Gi kumot-kumot sa dakong kamot ang dugan mong pagkadako-dako sa gugma.
Go, go, go.
Gi kumot-kumot sa dakong kamot ang dugan mong pagkadako-dako sa gugma. Gi kumot-kumot sa dakong kamot ang dugan mong pagkadako-dako sa gugma.
Ayan, eton. Oo. May-ada pa, may-ada pa. Pikahi, pikahi. Sige, damo, ah.
Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inamoy, pag inamoy, anong sarap. Ang bango-bango, ang pula-pula, amoyin ang bulaklak. Papasok ang reyna sa sayaw ng cha-cha. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum yeng. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum yeng. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Meron maliit, meron malaki ang bulaklak.
Okay, nanangit siya iton.
Ang bango-bango, ang pula-pula. Amoyin ang bulaklak. Papasok ang reyna sa sayaw ng cha-cha. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum. Yeah, yeah. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum, yeah, yeah. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inamoy, pag inamoy, anong sarap. Ang bango-bango, Ang pula-pula, amoyin ang bulaklak.
ay, ganda panhingot.
Papasok ang reyna sa sayaw ng cha-cha. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum, yeah. Bum tiyaya, bum tiyaya, bum, yeah. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Meron maliit, meron malaki ang bulaklak. Pag inamoy ang pula-pula, amoyin ang bulaklak.